High school graduate? Pwede nga ba dito sa New Zealand? So ayun, what's up mga master? SANAALL T V, ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Sa mga master natin dyan na nagtatanong kung pwede nga ba ang high school graduate dito sa New Zealand? Opo, isa po ako sa patunay na pwede ang high school graduate dito. Wala akong vocational courses at high school graduate lamang po. Pero marami akong mga skills at marami akong mga work experiences. At kung ikaw ay isang high school graduate na nangangarap na makapagtrabaho dito sa New Zealand, make sure lang na isa kang skilled worker, meron kang three to five years verifiable work experiences. So yun yung isa sa mga criteria na kailangan nyong maipasa. Pero nasa recession ang New Zealand ngayon. Kokonte o pailan-ilan lamang ang mga job hirings na meron dito ngayon. Kaya ang payo ko sa'yo, master, habang nasa recession ng New Zealand, mag-gain ka lang ng mag-gain ng work experiences sa mga skills na meron ka. Targetin mo yung dairy farming, yung mga skilled workers kagaya ng electrician, carpenter, scaffolders, yun yung mga in-demand dito ng mga skilled workers. Kung hindi naman, targetin mo ang healthcare sector kagaya ng caregiving. So napaka-solid nun mga master. After two years, pwede kang mag-apply ng residency dito. And lastly, good luck mga master and God bless.